Ay, te, gandang araw. Si Rosa. Ano? Tinawag mo akong ate? Eh, mas mukha ka pang mas matanda sa akin. Buwisit to, ah. Tsaka anong kailangan mo sa pamangkin ko kay Rosa? Wala si Rosa, umalis. Tsaka pwede ba mo kinakausap yung pamangkin ko? Kilala kita at alam ko kung anong uri ng trabaho meron ka. Salamat to. Kaibigan ko si Rosa. Babangasan ko to eh. Wala si Rosa. Rosa, pasok. Opo. Teka lang, te, ah. Huwag ka makikipag-usap dyan.
A few moments later.
O sumama ka sa amin. Maganda yung trabaho ko doon. Bongga. Talaga, te. Basta sasama ako sa'yo minsan, te, doon sa trabaho mo. Kasi mukhang lagi kang, ano eh, bongga eh. Tsaka ang kinis-kinis mo. Kakapera ka doon sa akin. Pumasok si Rosa. Nandun sa labas. Kausap yung babaeng mababa ang lipad. Puntahan mo. Pinagsabihan ko yung bata mo makikipag-usap sa babaeng yan eh. O Rosa, pumasok ka nga rito. Huwag ka nakikipag-usap sa babaeng yan. Ano ba yan, tita? Hindi ka talaga marunong makinig sa akin eh. Pumasok ka, kakaladkarin kita rito. May kausap pa nga ako eh. Tsaka huwag ka nga nakikialam sa akin kung sino pipiliin kong kaibigan. Baka lang meron ko si tita eh. Wala ka talagang respeto. Papansin din yung tiyahin mo yun, no? Kala mo maganda eh. Huwag kang pansinin yan, papansin yan eh. Gusto ko rin makakilala ng mga, gusto ko foreigner. Ay oo, maraming foreigner doon. Talagang bongga doon. Kapag sumama ka sa akin, bongga yung trabaho natin doon. Parang mukhang para pera-pera. Ang hirap din kasi ng buhay sa Pilipinas din, no? Oo, ang hirap ng buhay sa Pilipinas. Pero sabi ng asawa mo, pag ano ang trabaho mo, ganun. Okay lang sa kanya. Ay nako, yung asawa ko, dead ma lang sa akin yun. Tanggap niya kung anong trabaho ko. Nakikinabang din naman siya, wala naman siyang trabaho. Talaga? Sabagay, naging practical ka lang, yung tamad naman yung asawa mo. Napakasutil ng ugali ng Rosa na yan. Bakit, ano naman ginawa sa'yo? Pinapalayo lang natin dito sa babaeng ewan eh. Kung makasagot sa akin, huwag daw ako makialam kung sino pipiliin niyang kaibigan. Napipikon na ako dyan sa babaeng yan, ma. Diyan kay Rosa. Parang feel ko yan ang papatay sa ating dalawa eh.
Grabe nga kasugal yung batang yan. Pauwi na nga lang natin yung dama. Ihatid mo na yan doon sa Cavite. Ayoko rin dito. Bakit? Pag pinauwi ko ba yan doon sa Cavite, ikaw magbabantay ng tindahan? Kahit ako na lang magbantay ng tindahan, okay lang sa akin. Kaya lang pa ng nanay niya, baka bigwasan tayo nun pag pinauwi natin yung bata niya. Hindi na nga ako taga akong pag-aaral sa FEU, ano bang talaga yan? Batid na ako sa bata niya, wala nang respeto sa akin. Kayo na magtawag. O sige na, ako na magtatawag. Rosa, pumasok na rito. Rosa! Isa pa itong lola ko. Pumasok ka na nga rito. Opo, Lola. Teka lang, papasok na. Okay ka, babae. Huwag mo kinakausap yung apo ko, ha. Baka isama mo pa yan kung saan lupalop. Kaya kita. Babae, mababang lipad. Nakakabwisit yung mga tita tsaka lola mo. Sige na, pumasok ka na dun. Baka bangasan ko pa yung mga yan. Sige, te. Pasok na. Pumasok na, Rosa. Huwag mo akong gigilin. Ikaw, Rosa, matuto kang makinig sa amin, ha? Matuto kang makinig sa tita mo. Alam namin kung anong tama sa'yo. Tsaka huwag kang pasama-sama doon sa babaeng yun. Isa yung kalapating mababa ang lipad, mababang uri. Tsaka pwede ba la? Huwag kayong nagmamata ng tao, huwag kayong judgmental. Mabait si ate. Parang napaka linis ng buhay nyo, napakagalante nyo, napaka yaman nyo kung mamata kayo ng tao eh. Alam hirap sa atin kung sino pa yung mga mahihirap, kung sino pa yung mga walang narating, sila pa yung mga nangmamata ng kanilang kapwa. Huwag kayong ganyan lang, masama yan. Eh basta, kahit ano pang sabihin mo, wala akong pakialam, makinig ka sa amin. Hanggat nandito ka sa poder namin, matuto ka sa amin makinig ng tita mo. Makita pa namin pasama-sama ka doon sa babaeng yun, ha? Sabi ko sa'yo, masama ang mangmata ng kapwa. Magbantay ka ng tindahan, kakain lang kami ng dinner ng tita mo. Ayoko maging bastos na pero ever.